Kis-a budlay pangitaon ang isa ka bag-o nga lugar. May mga dalan nga wala pangalan, mga balay nga tuparay pero hindi sunod-sunod ang numero, mga gasanga-sanga nga iskinita, alagyan, dead end, phase one, phase two, nagapatalang, makalibog. Ang solusyon? Mamangkot sa pinakalapit nga tindahan. Gusto mo mabal-an kung diin gaistar ang sagad nga manughilot?
Oh, ari na noodles mo, ha?
Nang, diin di gaistar ang sagad nga manughilot?
Uy, laba na listahan mo, ha?
Continue straight and then keep right. At the third corner, turn left.
Salamat gid.
Excuse me.
Gapangita ka sa barangay hall?
Do you know where is Barangay Hall?
Uh, At the roundabout, take the third exit. And then on the fourth corner, turn left. And then turn right.
Wow, salamat po. Very marami.
Delivery rider nga gatalang sa pinned location? Palapit ka lang sa tindahan.
Eh? Saan to?
Kag hambalon ka na.
Uh, in two hundred meters, turn left. After three corners, turn right. Dungca.
Run ba?
Amo na ang tindahan. Kilala ang tanan nga pihak balay. Kabisado ang bilog nga barangay. Kag syempre kung may baklon ka nga kilanlan mo, palapit ka lang sa tindahan. Kay dere,
You have reached your destination.